What's up, mga people? Good morning, mga kalalabs. Ngayon na po ko mag istorya ninyo, mga kalalabs. Happy ako karon. Good morning pala sa inyong lahat. Salamat tayo ni Lord na nakita na po tag another day, mga kalalabs. Ako, mga kalalabs, basta di ko ka-vlog, mingaw jud ko na jud permi sa akong mga utok. Bahala na. Basta, bahala di tali. Basta, bahala na. Basta, magtanom ba? Parang gabi, magtanom. Ano, para na anihon, di ba? Mga kalabs, para na anihon. Malay mo, magblisingan ta sa kay Mita, at saka kay sa akong pag-vlog-vlog. Blessing ba? Wisik. Luto, parang luto. <laughs> Mga kalalabs, di ba, mga kalalabs? Ano, ang akong happy ko sa akong trabaho. Tapos, buutan kay kong boss. Ano, buutan kay ang tag-iya sa company. Akong gitrabaho ang company, buutan kay ang boss nako, babae, lalaki. Tagsara kay maka-boss pag buutan, di ba, mga kalalabs? Nga ayuhon jud nato ang trabaho. Natin mag-invite na mo birthday karon, di ko kato, mga kalalabs. Kay naay kuan, ay trabaho. Dili pwede mag other time kay ako rin regular, mga kalalabs. Ingat sa akong mga kalalabs. Ang akong hangyo kaninyo, mga kalalabs, mga friends sa FB. Palihog kog share sa akong video. Follow. Follow ko niyo, mga kalalabs. Follow back kayo din. Tawa si Clin, oh. Sabi ni Clin, follow daw siya. Dali, Clin, pakita ka. Na mga kalalabs, i-follow ninyo ako sa YouTube. Subscribe ninyo ako sa YouTube, Clarisse Sumadero. Na doon ko si Clin. Ug i-follow ko ninyo sa akong i-follow ko ninyo akong vlog nga wala daw klaro. Okay lang. Okay lang nun kung walay klaro akong vlog, mga kalalabs. May importante naka-vlog ko, di ba, mga kalalabs? Happy na kay ko ana ba. Madto na ko sa akong trabaho, maliit na ko ani karon. Alas 9, nagsalig alas 9. Nya, dito kalit ang oras, late na dito. Sila na mga palihod, basa kayo ang tubig agas. Mga kalalab, oh. Basa kay tubig. Paalam taga sa patubig. Salamat, mga kalab, sa mga kalalabs, i-follow ninyo ako, mga friends sa FB. Follow ninyo ako, palihog please. Share sa video ko. I-subscribe niyo ako sa YouTube, Clarisse Sumadero. Thank you. Ina Klein, thank you.